Meron pa pala ito.
Saan?
Ang baba.
Harvest lang ng harvest.
Harvest.
Araw-araw.
Uy, sayang yung bulaklak. Nalaglag. Tatlo. Tatlo sa isang ano. Minsan apat.
Yeah. May bubuyog. Nandiyan ba talaga yung bubuyog na yan, oh? Tabi sa'yo. Ay, ay, ay.
Ayun. Kunin ko na to.
Ah.
Violet.
Ba yan? Ba't dito naman to na? Bubuyog na to?
Violet. Ito pa. This. Dito sa loob. <clears throat>
Meron ka na ano? Hindi nakuha.
Miss.
Ito, oh.
May putol siya.
Mga kababayan, yung aming pong sitaw, eh, akala namin mag-i-stop na ng pagbunga kasi
Uy, uy, uy.
nung mga nakaraang araw, bumunga, marami naming nakuhang bunga, nakagulay kami ng marami. Pero huminto, akala namin wala na. Yung pala, bumubuelo lang. Bumulaklak ulit ng pagkarami-rami, ang daming bunga. Maliliit. Kaya tuloy-tuloy na naman ang pag-harvest ni Ate Needs ng sitaw.
Araw-araw. Ka-harvest. Aray ko.
Araw-araw may ganito. Ganito karami nakukuha eh. Ayos na.
Hindi naman tayo pwedeng mamigay. <laughs> Kasi bawal pa sa ngayon. Meron pa.
Good morning mga kababayan sa mga kapwa namin OFW na nasa iba't ibang sulok ng mundo. Hello, magandang araw o gabi man sa inyo dyan, sa inyong lahat. At siyempre po sa mga kababayan natin na nandyan din sa Pilipinas. Hello po, good morning. Today's vlog po namin mga kababayan ay mamimitas na naman kami ng mga gulay dito sa aming munting garden. Sitaw kasi, namitas na si Ate Nels kaninang umaga, ang aga-aga niyang namitas. Pagkagising niya, diretso pitas na eh, kaya talong na lang ang kukunin ko. Ako naman ang mangunguha ng talong ngayon. Kaya mga kababayan, kailangan i-explain namin yung ano, sinabi ni Mrs. na sabi mo bawal o ano, may sakit.
Oo nga.
Kaya ganito kasi yan mga kababayan. Ano, may mga trabaho naman kami, nagtatrabaho kami araw-araw, pero sa kasamaang palad, tinamaan na naman kami for the second time ng COVID. Ano, hindi lang ako, hindi lang siya, <laughs> tatlo kami na tinamaan, nagkahawa-hawa na. Siguro, ako ang may kasalanan kasi yung pinagtatrabahuhan ko na kumpanya, maraming may ganon. Tapos pag umuwi ako sa bahay, masama na ang pakiramdam ko pero hindi ko sinasabi, pasok pa rin ako.
Pasok pa rin ang pasok.
Pero hanggang sa dumating sa punto na mahinang mahina na talaga ang katawan ko, hindi ko na kaya, kaya umuwi na ako. Tapos nagtaka naman ako bakit yung asawa ko at saka yung anak ko biglang nilagnat, may mga ubo na rin. Hanggang sa nagpa-check up na kami, ayun, positive kaming tatlo. Buti na lang yung isa hindi. Kaya yun ang sinasabi ni Mrs. na, ano ba yung sabi mo?
Bawal pumasok.
Bawal pumasok sa trabaho. Kaya dito lang muna kami naglilibang-libang sa aming munting garden.
Para kahit papano maging masigla ang araw namin araw-araw. Pagising sa umaga, diretso na dito, dito magkakape-kape sa aming munting garden.
Ito. Mamigay sana kami nito. Kasi araw-araw kami sitaw. <laughs> Kaso, hindi pa kami pwede. Bawal pa. Kaya, tsaka na lang. Kung may makukuha pa.
Marami pa yan. Sitaw na yan, no? Sa likod namin.
Tapos, hindi lang sitaw.
Marami pang maliliit
Ito, mag-harvest mamaya.
na
Maya-maya ng talong.
talong. Ang talong namin mga kababayan ay
Iba-ibang klase.
mahaba. At saka,
May mahaba, may mabilog na.
ang kagandahan pala talaga ng talong, akala namin nag-stop na siya. Kasi, nakaharvest kami nung nakaraan, ang dami. Tuloy-tuloy yun. Biglang naubos na, wala na. Wala nang bunga. Pero nung ano, mga ilang linggo ulit ang lumipas, namulaklak na naman.
Ganon din, parang sa sitaw.
Ang dami na naman bunga hanggang ngayon. Marami na naman mga bulaklak na maliliit. At bunga na malalaki na kukunin ko na ngayon.
Oo, ate. Grabe, ang lalaki, no?
Hahaba, ganun kahaba mga kababayan.
May para siyang pabilog, ay paoblong, nakalaki. Tapos may mahaba.
Pakita na natin.
Go. Mag-harvest ka na.
Go, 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 go. Let's go mga kababayan, mag-harvest na tayo ng talong.
Ikaw na mag-harvest na ano.
Alam niyo mga kababayan, iba-ibang variety ng talong tong mga tanim namin. Merong mahahaba, meron namang pabilog. Akin na, lalagyan. Ah, di ka dito. Meron ng mahaba, meron namang pabilog. Ito, pwede na ito, no?
Tama, huwag na yan pa.
Huwag naman ito.
Yan, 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 yan.
Yun nga, yung sabi ko kanina, yung mga talong na tanim namin, eh magkakaiba ng ano, variety.
Variety.
Merong malalaki, matataba, meron naman ding mahaba. Kasi nung binili ko itong mga talong na ito, Hindi iba-iba. Nung namimili ako, nakikita ko doon. Tingnan nyo naman mga kababayan, haba oh. Ayan, haba oh. Pag may nakita akong
Grabe ah. Ang laki.
pananim doon, binibili ko na lang.
Ang lambot pa. Lalaki pa siya.
Tapos, hanggang sa ang nangyari, iba-iba. May maiksi, merong mahaba.
Ang laki oh.
Magkakaiba.
Papa oh.
Oh, malaki nga. Oh, may okra pa. Oh. Ito naman, ito banda maliliit. Kunin na natin to. Mukhang matigas na.
Ayan siya, oo.
Maliliit dito banda.
Ay, grabe ito, kalaki.
Saan?
Yan oh, yan pa.
Ay, oo, tuyo na no. Pangalawang bugso na to ng pagbunga ng mga talong na ito.
Tigas na siya. Ayan pa.
Makati ito kaya ayaw na ayaw ko madidikit dito sa okra. Parang ano pa ito, maliit pa.
Malambot? Oh, sige.
Lalaki pa to. Huwag na muna. Ito yung mahahaba mga kababayan. No? Nung nakakuha kami dati dito, ang haba. Ayan o.
Hindi pa yan. Malaki pa yan.
Mahahaba ito. Marami siya oh. Ayun oh. Ito naman, green. Green na talong ito. Maganda din ito pag namungan, lalaki din eh.
Ito lang, oo.
Yung doon mahahaba, malalaki. Ayan, pakita mo. Ayan, yan yung hawak na yan ni Mrs. Doon yan.
Napakalaki naman.
Yung unang-unang nabili ko na talong yan na tinanim ko doon.
Kaya pala mahal.
Oh, mahal yan. Mahal ang bili ko niyan eh.
Magpahinog kaya tayo nito? Ah, marami naman dito.
Pwede. Compare dito sa ano, compare dito sa itong nandito, mumurahin lang ito kaya pala maliliit ang bunga ito.
Etong mga to.
Malalaki siya. Medyo mahal yan ang binili ko. Yan.
Sana, patingin nga.
Ito talagang pinakamalaki. Grabe. Iba-ibang klase.
May sitaw, may talong. Okra. Papakbit na.
Isang piraso. Isang piraso pa.
Ang laki talaga niya, oh. Haba, oh.
Oo nga. First time natin naka-harvest ng ganito.
Hindi, nung nakaraan.
Hindi man ganito kalaki, Papa. Laki talaga.
Kaya pala nung ano, binili ko to noon, mahal.
Mahal siya. May kamahalan. Eh, ang lambot pa. Ibig sabihin, ano pa to?
Lalaki pa yan siguro, no?
Grabe naman.
Dapat di muna natin kinuha pala.
Okay lang.
Hindi, pag hindi na nakukurot, matigas na.
Mas maganda yun. Malambot pa. Ano ito?
Ito naman, hindi siya mahaba, pero mataba naman. Ang galing kasi iba-iba talaga ng variety.
Yung kulay green na ang wala.
Yung green, wala. Pero nung nakaraan, meron.
Maliit. Maliit pa ang green.
Okay mga kababayan, hanggang dyan lamang po ang vlog namin ngayong araw. At sana nag-enjoy naman kayo dito sa aming munting vlog ngayong araw. Maraming maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli. Keep safe always and God bless sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Bye-bye!